So, ayun. Nice one. Naka-vlogging setup ulit tayo. For today's video, um, susundot lang tayo ng konting biyahe. Pero bago tayo rumatrat, uh, papa-change oil muna tayo. So, samahan ninyo ako. Today is Tuesday, and for sure matumal ang mga ganitong araw. Pops! Negative! Ang aga-aga, may sumisenyas na kagad ng wala. <laughs> Senyales siya na matumal. Meron yan, tiyaga lang.
Target lock.
Merienda yun ah. Hindi pa tayo nakakabiyahe, merienda agad. Ay, merienda muna.
Tingin mo ba?
Kainin ko na lang tayo.
May lagnat eh.
Ha?
May lagnat.
May lagnat? Mainit? <laughs>
Wala nga akong baso eh.
Parang mainit nga. <laughs>